Bad news nga, mga kababayan. Nagsalita na ang I C C at mukhang hindi ito basta ordinaryong pahayag. Ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, na inakala ng ilan ay ligtas na sa mga kasong may kaugnayan sa kanyang kontrobersyal na war on drugs, ay muling binabalikan ng batas at hindi lang basta-basta, kundi sa international level pa. Ang usapin? Murder, torture, at rape. At ngayon, may posibilidad pang madagdagan ang mga ito ayon mismo sa tagapagsalita ng I C C. Nakakagulat, hindi ba? Sa tagal ng katahimikan, bakit ngayon muling lumilitaw ang mga usaping ito? At kung nadagdagan nga ang mga kaso, anong ibig sabihin nito para sa mga naniniwala sa kampanya noon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon mismo sa tagapagsalita ng International Criminal Court o I C C, may posibilidad pang madagdagan ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Hindi pa pala tapos ang usapin tungkol sa kanyang war on drugs campaign na matagal nang naging sentro ng kontrobersya. Sabi ni Fadi El Abdallah, tagapagsalita ng I C C, ang kuwarenta y tres kaso ng murder na naunang nabanggit ay hindi pa raw ang buong kwento. Ayon sa kanya, sampu lang sa mga ito ang kinilala bilang bahagi ng sample incidents na ginamit para makakuha ng warrant. Kaya malinaw na maaaring madagdagan pa ang mga kaso habang tumatagal ang investigasyon. Sa isang panayam sa A B S C B N, sinabi ni El Abdallah na hindi limitado ang mga kasong pwedeng isampa. Posibleng idagdag ang torture, arbitrary detention at maging ang rape. Isa itong nakagugulat na pahayag, lalo't halos matagal nang tahimik ang isyu sa publiko. Pero ngayon, tila unti-unting nabubuhay muli ang mga bangungot ng nakaraan. Isang partikular na insidente raw ang tinukoy kung saan may sangkot na mga kabataan sa umano'y kasong rape. Hindi raw ito nangangahulugan na iyon lamang ang sakop ng investigasyon. Sa halip, pwedeng gamitin ang mga insidenteng iyon bilang batayan para palawakin pa ang mga paratang. Ang posibilidad ng mas mabigat na kaso ay hindi malayo. Isa nga itong paalala na may mga taong hindi nakakalimot at patuloy na humahanap ng hustisya. Hindi rin ito nangangahulugang malaya na si dating Pangulong Duterte sa anino ng kanyang mga desisyon noong siya'y nasa pwesto. Sa katunayan, noong Marso onse, dos mil twenty-five, hinuli siya bilang bahagi ng mga kasong isinampa sa I C C. Base sa ulat, ang mga ito ay konektado sa kanyang madugong kampanya kontra droga na itinuturing ngayon bilang crimes against humanity. Magsasagawa ng confirmation of charges hearing sa darating na Setyembre twenty-three, twenty twenty-five. Doon malalaman kung may sapat bang ebidensya para ituloy ang paglilitis.
Ano kaya ang magiging pasya ng mga hukom? Magpapatuloy kaya ang usaping ito hanggang sa mapanagot ang mga dapat managot? Ang pahayag ng I C C ay hindi basta-basta. Ayon kay El Abdallah, ang mga kasong inilatag ay maituturing pang simula lamang. Kaya kung iniisip ng ilan na tapos na ang lahat, nagkakamali sila. Tulad ng sinasabi ng marami, ang hustisya ay maaaring mabagal pero ito'y kumikilos pa rin. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalagang bantayan ng taumbayan ang takbo ng investigasyon. Matapos ang matinding pahayag ng International Criminal Court o I C C, mas lumilinaw ngayon na hindi pa dito nagtatapos ang lahat. At kung akala ng ilan ay panibagong sigaw lang ito ng mga kritiko, ngayon ay mas mabigat ito dahil may legal na galaw, may lumalaban at may nagbabantay. Ayon sa legal expert na si Undersecretary Claire Castro sa isang vlog, kasama si Attorney Claire Castro, malinaw ang sinabi nito na ang pagkakaroon ng preliminary hearing ay hindi basta-basta. Isa itong patunay na may due process na nabibigyan si Duterte ng pagkakataong ipagtanggol ang kanyang sarili. Pero ayon sa kanya, ang pagkakaroon ng patas na proseso ay hindi nangangahulugang ligtas na siya sa pananagutan. Sa halip, habang gumagalaw ang depensa sa pangunguna ng kanyang abogado na si British-Israeli lawyer Nicholas Kaufman, mas lumalawak naman ang panig ng mga taong gustong makita siyang managot. Hindi lang siya ang nais nilang panagutin. Ayon sa mga human rights groups, kabilang na rin ang mga dating hepe ng P N P, mga miyembro ng gabinete, at lahat ng may kinalaman sa kampanya kontra droga ay dapat isama sa mga dapat mapanagot. Paliwanag ng I C C, tatlong elemento lang ang kailangan para ituloy ang kasong Crimes Against Humanity. Una, kailangang may nangyaring pag-atake sa mga sibilyan. Pangalawa, dapat ito ay malawakang at sistematikong pag-atake. At pangatlo, kailangang bahagi ang akusado ng plano para isakatuparan ang mga pag-atakeng ito. Kaya kahit hindi umabot ng twenty thousand ang bilang ng patay, sapat na ang forty-three dokumentadong kaso upang simulan ang aksyon ng I C C. Paano pa kung madagdagan pa ito habang umaandar ang proseso? Ayon sa International Coalition for Human Rights in the Philippines, patuloy nilang tinututulan ang planong paghingi ng pansamantalang kalayaan ni Duterte. Para sa kanila, tanging sa pamamagitan ng paniningil ng pananagutan, makakamit ang hustisya. Hindi raw dapat payagan na makalusot ang mga nasa likod ng libu-libong biktima ng madugong kampanya. At habang mainit ang laban sa korte, may isa pang labanan na hindi dapat kaligtaan, ang labanan sa impormasyon. Ayon sa forensic group na The Nerve, napansin nila ang malalaking paggastos ng mga pro-Duterte Facebook pages.
Umabot daw mula one thousand hanggang one hundred thousand pesos ang ginastos para sa ads at posts na tila layong baluktutin ang naratibo. Sa panahon ngayon, hindi lang korte ang pinaglulugaran ng laban kundi pati social media. Isa itong paalala kung gaano kahalaga ang pagiging mapanuri ng bawat isa. Sa darating na Setyembre twenty-three, twenty twenty-five, gaganapin ang Confirmation of Charges hearing. Dito malalaman kung may sapat bang basehan upang ituloy sa formal na paglilitis ang kaso laban kay Duterte. Pero ang totoo, hindi lang siya ang lilitisin ng kasaysayan. Lilitisin din dito ang mismong katotohanan kung sino kaya ang tunay na may pananagutan, sino ang may hawak ng ebidensya, at sino ang patuloy na pipikit sa kabila ng lahat. Sa gitna ng katahimikan ng ilan, lumilitaw ang mas malalim na tanong na bakit tila biglang tumahimik ang ilang kilalang taga-suporta ng dating Pangulo? Posible kayang may alam silang mas malalim na hindi pa isinasa publiko? O baka naman naghihintay lang sila ng tamang panahon para muling sumagot? Habang nagpapatuloy ang investigasyon, mas dumadami ang ebidensyang maaaring gamitin ng I C C upang patibayin ang kanilang kaso. Mula sa testimonya ng mga biktima, ulat mula sa mga human rights group, hanggang sa mga aktwal na dokumento ng mga operasyong isinagawa noon, at ang lahat na ito ay pwedeng gamitin upang palawakin ang sakop ng kaso. At habang tumatagal, mas lumilinaw na hindi ito basta-bastang laban ng politika, kundi laban ng hustisya at karapatang pantao. Hindi biro ang mga akusasyon kay Duterte. Murder, torture, arbitrary detention, rape, ito ay mga kasong hindi madaling burahin sa isipan ng publiko. Sa isang panig, may mga nagsasabing gawa-gawa lang ito ng mga kalaban sa politika. Ngunit sa kabilang panig, may mga pamilya ng biktima na hanggang ngayon ay naghahanap pa rin ng kasagutan. Nasaan ang hustisya para sa mga anak, asawa at magulang na nawala? Ang tanong ngayon, kung ikaw ang nasa kalagayan ng mga naulila, hindi mo rin ba nanaisin na may managot? Habang lumalapit ang araw ng pagdinig, patuloy ang panawagan ng iba't ibang grupo na ipaglaban ang katotohanan. Hindi raw sapat ang palusot, propaganda o pagbabaluktot ng istorya. Dapat anila ang hustisya ang mamayani. Para sa kanila, hindi lang ito laban ni Duterte, kundi laban rin ito ng buong bansa na minsang nabalot sa takot at dugo. Kaya habang nag-aabang ang sambayanan sa susunod na mangyayari, paalala ng ilan na the story isn't over. Marami pa ang maaaring mabunyag at ang kasaysayan ay hindi basta-basta lumilimot. Isa itong paalala na ang pananagutan ay hindi nagwawakas sa pagtatapos ng termino, kundi nagsisimula kapag hiniling ng taumbayan ang hustisya.
Sa mga susunod na linggo, tiyak na marami pang detalye ang lalabas. Bawat pagdinig, bawat pahayag, at bawat ebidensya ay bahagi ng isang mas malawak na larawan. At habang dumarami ang tumitindig, lumalakas ang sigaw para sa katotohanan. Tulad ng sinabi ng ilan, kung hindi tayo magsasalita para sa mga wala na, sino pa ang gagawa nito? At kung hindi ngayon, kailan pa? Sa gitna ng lahat ng ito, malinaw na hindi pa tapos ang laban para sa hustisya. Habang dumarami ang tanong, mas lalong tumitindi ang pangangailangan para sa katotohanan. Ano ang tingin ninyo? Dapat bang managot si Duterte at ang iba pang sangkot? O isa lang ba itong political na hakbang? I-comment nyo ang inyong saloobin sa comment section down below at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa iba pang balita at usapin.